Ayan mga ka-everyone, so kagabi nga, hindi natapos yung pagluluto natin sa pusit na ito kasi nga naubusan tayo ng gas. Okay? So ayan. So ngayon, ang gagawin natin is i-continue natin to. Since ang ating uh, pusit is frozen, kaya lagyan natin yan siya ng tubig. Okay, so ayan, buhusan natin ng tubig para maano yung ano, yelo. Okay? So, para ma-unfreeze siya. Okay, so, at ayan guys, so uh, lagyan natin yan siya ng panibagong lasa para bongga ang ating pagkaluto niya. Okay, so may na-prepare ako dito na ano, na, na to, um, curry powder. Okay, so lagyan natin yan, budburan natin ng curry powder. Okay, so ayan. So next is, maglalagay din tayo ng ano, konting paminta. Okay, so magbubudbud tayo ng paminta. Wait lang mga ka-everyone. Okay, so ito na. So ayan. So para magkaroon siya ng panibagong lasa. Kasi yung kagabi, okay, so hindi natapos. So ulitin ko ngayon is okay na to. Okay, so haluin lang natin siya guys. O ayan, di ba? Ano pa, medyo frozen pa rin siya. Okay, so kita nyo naman, o, di ba? Okay. So, uh, pagkatapos nito guys is lulutuin natin siya ulit. Okay, so, yan. So, uh, for sure guys is magiging masarap talaga ang ulam natin ngayon. Okay? So, let's go! Okay, so ayan guys, maglalagay na tayo ng ating kawali at i-ready na natin yan. Buksan natin ang ating gas range. Okay, so ayan. So, uh, same process guys. So, ang uh, ginawa natin kagabi is ganito rin siya. Okay, so, pero ngayon guys is naglagay na tayo ng ibang lasa para sa ating ulam ngayon. Itong pusit. Okay, so, hayaan natin siya na magiging unfroze siya. Okay? So, ayan, ibuhos natin yung ano niya. So, after that guys, is syempre, ano na, takpan natin yan siya. Okay, so, okay, so ayan, takpan natin. Mm. Perfect. Perfect. Okay, so ayan guys. So, itanggalin na natin yung ano, takip niya at maglalagay na tayo ng ating used oil. Okay, so since malapit na siya tumuyo. Okay, so ang mangyari niyan is magiging prito yan siya. Okay, so after that guys is takpan natin para hindi siya tatalsik. Okay. Oh, perfect. Wait lang natin yan siya guys hanggang maluto. Okay, so mamaya baliktarin natin yan siya.
Okay, so baliktarin na natin ang ating uh, oh, ah, piniritong pusit. Okay, ayan. Wow. Naaamoy ko na. Aray ko! Tumatalsik out. Okay, so ayan. So, tumatalsik ang oil guys. Dahan-dahan lang. Ayan. So, maitim na siya. Ibig sabihin luto na yan. Okay, so takpan natin guys para iwas talsik yung oil. Mm, ayan. Mm. Perfect. Okay, so ayan guys, for sure, I am absolutely certainly sure na luto na ang ating pinipritong ano, squid. Kaya ayan, hanguin na natin. Isa. Yan, o, diba? Tatlo. Apat. Lima. Anim. Okay, so ayan, perfect na perfect. Okay, so ang sunod natin gawin is, ano guys, ah, iprito na natin yung ating, ah, ano to, galunggong. Okay, so ayan na. So, isa-isahin natin siya guys. Sa same ah, kawali pa rin guys ha, para hindi na kayo magpalit pa ng ano, magpalit pa ng oil at hindi kayo gagastos mga laking oil. Okay. So, ayan. So, uh, perfect ang ulam natin ngayon kasi ano, seafoods lahat. Okay, galing sa dagat. Okay, so ayan. Kung mahilig kayo sa isda, para uh, matanggal yung umay ninyo, ganito yung gawin nyo sa bahay nyo. Okay, so napakasimpleng ano, uh, menu. Okay, so ayan. So, there. So, palakasin lang natin yung ano, apoy. Ayan. So, antayin lang natin siya guys na maluto ang uh, other side ng isda. Pagkatapos, baliktarin na natin. Kaya, let's go! Okay, so ayan. So, uh, luto na yan for sure. Uh, one side part na. Kaya, baliktarin na natin. Okay, so ayan. Isa-isahin natin. Okay. Oh. Ayan. Oh, medyo gumagalaw. Oh. Ayan. Oh. Medyo tumatalsik ang oil.
Okay, so ayan. So, natural pa ito guys na dumidikit kasi, diba? Kakaprito lang natin ng pusit dito. Kaya ayan, ganyan yung texture ng ating ano, yung prituhan na uh, ano, kawali ng ating ulam. Oh my gosh, tumatalsik. Oh, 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 oh. Wala na, wala na. Okay, so ayan. Ah, so ibig sabihin hindi pa yung luto. Tanggalin na natin yan siya guys. Hindi ka na dito. Oh, dito ka na. Ito. Mm. Okay. Ayan. Okay, so antayin lang natin maluto guys ha. Ayan. So luto na yan for sure. Kaya hanguin na natin. Mm, yan. Oh. Okay. So luto na ang ating uh, piniritong galunggong. Okay. So, medyo hindi siya buo or na-deform yung itsura ng ating uh, ano, galunggong kasi nga na-frozen siya. Okay, so ayan. So, mostly guys, pag frozen yung ano, isda, ganito talaga ang nagiging itsura niya. Magi-, madideform siya. Okay? So, anyway, kahit na-deform siya, for sure, one hundred percent na masarap pa rin yan. Kaya, let's go na! At tayo ay kakain na. Okay. Ayan. Ayan na mga ka-everyone, ihahain ko na ang ating napakasarap na ulam na hindi ko natapos lutuin kagabi kasi naubusan tayo ng gas. Ito na yung ano, pinirito nating ano, puset. Okay, so ayan guys, so tingnan nyo, galing sa pagkaka-frozen, pagkatapos uh, sinangkutsa natin, and then naubusan tayo ng gas range, at ayan, ipriprito ko na sa inyo. Pero ito guys is panibagong taste na to kasi alam mo, naglagay ako ng curry powder at naglagay rin ako ng ating ano, um, black pepper. Okay, so at dalawa ang magiging ulam natin ngayon guys. Ito naman ang ating isdang galunggong na the same din ang nilagay natin guys. Nilagyan natin ng curry powder, nilagyan ng paminta, and with the taktak of magic sarap. And syempre, mauubos ang lahat ng ulam natin ngayon with our mainit-init pa na kanin. So mag-a-unli rice ka talaga ngayon guys. So let's go na. Kakain na tayo dahil ako ay gutom na gutom na. Today is Monday evening. Dito po yan sa Barangay Malayal, Sibuco, Zamboanga del Norte. At once again guys, ito po si Roderick O. Mariano, ang inyong proud Subano ng Barangay Malayal na palaging nagsasabi masaya, maganda ang ating buhay pag meron tayong hanap buhay.
Kaya mga ka-everyone, let's go, let's eat na at takamin na natin ang ating ulam na nasa hapag. Kaya, let's go! Thank you so much! Okay, so ayan mga ka-everyone, tayo ay kakain na, magmumukbang na tayo ng ating napakasarap na ulam. Ang piniritong squid, mm, ayan, oh, kakainin natin yan ngayon. Okay, so meron din tayong galunggong. Okay, so ayan, pinirito din niya. Okay, so before ako kakain, okay, ayan, maglalagay muna ako ng ating uh, sausawan. Ito yung vinegar na pinakurat. Okay, so uh, maglalagay tayo dito. Uh, for sure guys, pag vinegar na pinakurat, ibig sabihin is maanghang. Okay, so ang purpose naman talaga ng ating uh, sausawan ngayon is para matanggal yung umay natin, and then mm, yung sili is nagbibigay ng appetite para sa ating kakainin. Okay, so let's go. Kakain na tayo at ilagay na natin yan dyan ang ating sausawan. At nakaprepare na pala ang dalawang basong tubig para sa ating inumin mamaya. And then, andito na rin yung kanin natin. Kaya let's go. At before that, remind ko lang, magpe-pray tayo. Okay, so ayan, thank you sa, sa blessings na ito, oh God. Sana itong pagkain natin magbibigay ng lakas sa aking katawan. Okay, at sa nagbenta nito sa akin, maraming salamat po. And lahat ng ito ay hinihiling ko, pinapanalangin ko sa ngalan ni Jesus Kristo. Amen. Let's eat. Mm. Unahin natin ang ulo ng pusit. Mm. Sarap. Mm. Mm. Mm-hmm. Mm. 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 Sarap. Mm. Super sarap. Mm. Mm.
Hindi ko makita yung itim ng ano, squid. Mm. Mm. Alam nyo guys, pusit pa lang. Sobrang sarap na. Kaya hindi na ako kakain ng isda. Mm. Thank you for watching. Again po, ito po si Roderick O.Mariano, proud Subano ng Barangay Malayao. Okay, let's go. Kain na!